Magandang gabi. Hinihingal ako kasi na-miss ko yung bus ng isang minuto dahil doon ako sa kabila ng terminal na nag-exit. Wrong mistake. Anyway, ah uh, yung sinare ko sa mga kapatid nating mga Mindanao noon at mga Bisaya, Binisaya, Bisaya, Mindanao noon, Bisaya at Binisaya. Um, yung unang point, ano, wag tayong magkukumit ng mga krimen tsaka mga ano talaga, kasamaan. Iwasan ang kasalanan kasi may mga ano talaga, may mga trap. Babae, bata, nako, matanda, grabe sila. Talagang papainan ka nila. Uh, dito mga yung sila, mga conquistadores, Anglo conquistadores, gonorrhea. So yung na ano, patriarchal patriarchal oligarchy. So marami silang mga puppet. So si Trump, hawak siya sa liig siguro either nga ni Netanyahu o ni Putin or both, pero definitely merong nasa likod niya. Tsaka marami na silang experience talagang ano. So anyway, dito yun nga sila, talagang hindi ka nila tatantanan. <laughs> Tapos yun pa rin, magtatatag sila ng ano dito, diktadorya. Hindi pwede. Hindi naman kanila to eh. Kay Jesus ito, di ba? Tapos ang original na pinagkatiwalaan ng Diyos nito, itong lupang ito, bansang ito, ay ang mga Native Americans. And then, ang mga African Americans, meron silang special relationship to this land because sabi nga ng isang Native American scholar, intellectual, they have a special relationship with the land because they worked the land for generations upon generations. And then yung mga American Native Mexicans. So, papainan kayo rin nila dyan, yung mga iba't ibang puwersa dyan. At least, walang iisang ano dyan, walang iisang puwersa. Maraming hati-hati. O, nandyan yung mga maka-Marcos, maka-Duterte, et cetera, et cetera. Which is better kaysa kagaya nito na mga Anglo, conquistadores, patriarchal, oligarchy. Pero still, lalo na yung sabi ko nga sa Mindanao, mga kapatid nating Kristiyano doon, pag-pray natin kasi mahirap maging Christian sa Mindanao. Talagang titigukin ka ron. So mga killer yan, mga Duterte, di ba? Mga killer talaga sila. Marcos din. Tingin ko ah, wala akong hard proof pero yung tatay, si Senior, Marcos Senior, talagang killer. Yung lahi namin, mga Ilocano. Di ba? Ganoon naman, lahat naman ng lahi, may mga killer. Pero matindi nga sa Mindanao na pag-pray natin talagang parang yun ang Wild West ng ano, ng Pilipinas. Pag-pray natin sila kasi kailangan nilang, hindi kasi pwedeng D D S ka tapos Kristiyano ka. Hindi rin, ako sa tingin ko rin, ha, hindi ka pwedeng maging Marcos loyalist tapos Kristiyano ka. Unless maging ano talaga si, si P B B M, maging just and righteous person. Eh, yung ano, yung mga nakaw na yaman, wala pa rin eh. Hindi naman binabanggit. So, sa SONA, wala naman yatang binanggit na gano'n. Sabi pa ng mga nakausap ko, yung SONA, puro pangako, puro pangako. Wala naman matutupad sa mga pangako na yan. Ewan ko lang, sana naman may matupad. Pero delikado rin, yung pinakadelikado sa mga taga Mindanao, ng mga mananampalataya talaga ng Panginoong Hesus na sinsero, tsaka yung gustong maging mananampalataya ng Panginoong Hesus. Diyan din sa Manila, Visayas, the same. Um, Luzon and Visayas, the same. Or Visayas and Luzon. Um, pero wag kayong ano, wag, don't take the bait. Kasi pag gumawa kayo ng ano, ng krimen, hahawakan na kayo sa liig. So, kaya hindi sila makawala. Wala talagang takot sila. Takot ang mga tao. So dito yung mga sa sa, sa ano sa, sa, sa Supreme Court kasi mali na nga, bu-, mananalo pa rin. Ipapanalo pa rin nila maski mali yung gusto ni Trump. Halimbawa, yung Big Beautiful Bill, diba? Ilang milyon yung mapuputulan. Pang ano yun? Para sa mga mayayaman yun. Pero yung mga mahihirap, lalo maghihirap. Yung mga mayayaman, lalong yayaman. Yun ang nangyayari dito sa Amerika. Grabe talaga. Ah, kakaiba. Nakaka-stress.
So takot sila. Mga Supreme Court, mga senat, senador, mga kung, yung sa kongresista din. So yung mga Democrats lumalaban na. Pero dati tahimik yung mga Democrats, takot din. Matapang si Jasmine Crockett eh, sa Texas, yung kongresista na babae na itim. Magaling yun. Ganda siya. Anyway, um, dyan din, takot yata kay Sara yung mga senador dyan. Eh ako, mahal ko naman talaga yung mga Duterte. Sinasabi ko naman. Eh, pero hindi porke mahal mo, agree ka na, di ba? Mahal ko talaga sila. Mahal ko talaga yung mga Duterte. Mahal ko ang Mindanao, di ba? Mahal ko ang Davao. Um, although may kakaibang ano sa Davao, may kakaibang vibe. Nung nandyan pa ako, pupunta ako lagi sa Davao. Mas okay ang Cagayan de Oro, mas maganda ang vibe sa Cagayan de Oro. Pag pumunta ka ng Ozamiz, tsaka Dipolog, Dipolog ba yon? Oh, pag Pagadian, hindi, okay pa yata yung Pagadian. Alin ba sa dalawa? Basta kung nasan mga Jalosjos, matindi dun. Talagang makakaramdam ka ng ano, Dipolog yata yon. Oo, tama, yung Dipolog ang matindi. Yung Pagadian, ayos. Kung nasan yung ano, yung mga Jalosjos, yun ang ano, yung kontrolado nilang mga lugar, nakakatakot talaga. Tapos yung Ozamiz din, ganun din, Misamis Occidental. Siyempre, Lanao del Sur, di ba? Pero iba, iba yung iba yung kila Jalosjos na area. Matindi yun. So, Surigao din, nakakatakot din. Um, may ano, may parang spirit of murder, parang gano'n. Spirit of murderer. <laughs> Murderer spirit. Um, yeah. So, pera din. Ay, mahirap, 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 mahirap maging ano. Yung internet, ako, talaga naman. Grabe talaga mga ano, grabe talaga. Hindi ko na maikikwento sa inyo, maubusan tayong oras. Yung mga persecution, mga ha, panggugulo, pang, pang sisirain nila ang ulo mo talaga. Kung wala si Jesus, nako, ayun na yun. Kaya ipag-pray natin mga kapatid, yung mga nagdodroga, wag lang yung tignan yung nagdodroga sila, tignan ano yung root, ano yung root cause. Hindi natin alam, minsan hindi nagsasalita yan. So talaga naman pala, matindi. Mga homeless, mga ganyan.
Mas naintindihan ko na ngayon ang ano ng mundo, lalo na dito sa Amerika. Sisira talaga ang ulo mo, sisirain talaga nila ang ulo mo. Araw-araw kanilang guguluhin talaga. May mga galamay at mga tuta sila. Matitindi. Magaganda. Iba-ibang lahi, may puti din. Lalaki, babae, bata, matanda talaga. Tapos tungkol sa negosyo, tungkol sa pagkakakitaan. Dami talaga nilang kung ano-ano. Kung ano-anong kalokohan. Pero ano din, hindi din naman, basta ano yung dito kasi sila nagkakaintindihan na sila eh. Uh, para sila mga Lone Ranger. Pero iisa lang ang ano nila. Itinataguyod nila at kino-conserve nila. Conservative nga. Na manatili ang Anglo occupation of the of the United States of America. Ah, so yung pain, wag po. Hawak, hawak sila sa leeg. Kaya yan, si, halimbawa sila Joel Villanueva. Anong nangyari, di ba? Parang anak ng pastor yun. Nagpipress din yata siya. So, ma- man, hindi ako sure, hindi ako one hundred percent sure, pero kasi hindi ko naman hina, hindi ko na nasusubaybayan ng gusto ng balita dyan dahil dito pa lang talagang lunod ka na sa mga balita at mga pangyayari na sa macro level, and then yung micro, yung karanasan ko mismo matindi rin. Okay, so yun pa rin talagang God, and not just conceptual but experiential knowledge and walk with God through yung nga, fasting, prayer, meditating on the Word of God, prayer and meditation on God's Word every day, and then fasting twice a week, whether skip a meal, skip two meals, or Daniel's fast, or other kinds of fast. Uh, tapos may, yung ano, spiritual warfare. Uh, talagang kailangan nating manindigan sa dugo at pangalan ng Panginoong Hesukristo. Stand on the authority of the blood and name of the Lord Jesus Christ. Tumindig tayo sa otoridad ng dugo at pangalan ng Panginoong Hesukristo. Na Binayaran na ng Panginoong Jesucristo ang lahat ng nating mga kasalanan, mga kapatid. Kasi ako, kung, kung hindi lang sa dugo ng Panginoong Jesucristo, hindi ako maglalakas ng loob eh. Walang proteksyon. Tsaka may kasalanan din ako. May mga kasalanan din ako. Marami akong kasalanan. Marami akong palpak. Talagang karumal-dumal. So, wala akong lakas ng loob na magsalita o tawagin pa rin Kristiyano ang sarili ko if not for the blood of Jesus, only by the blood of Jesus. Wala nang iba. Yun lang ang aking security. The blood of Jesus. Kaya yung communion, maganda rin sa church na pinupunta, yung reality. Tsaka sa ibang mga church din dito, dumadami na yun. Every week ang celebration ng communion. Ah, uh, so, lagi kong iniisip yun pagka, Lord, thank you for your body, which was broken habang hawak-hawak ko yung tinapay. Thank you for your body, which was broken for me, so that I can have life. Di ba? So that I can survive, so that I can grow, I can thrive. I have energy. Kasi di ba, yun ang ginagawa ng tinapay. Bigyan ka ng buhay at enerhiya. So that I will not die. I will not starve. I have life and life abundantly. Tapos yung dugo na, di ba? Yung dugo washes away my sins. Tsaka yung, yung wine, di ba? Gamot yan eh. Uh, so wag lang abusuhin nga. Gamot ang dugo, ang ano, ang ang alcohol. So thank you Lord, di ba? Mga mga germs ng kasalanan, germs ng kahinaan, germs ng kung ano-ano. I have the antiseptic. <laughs> Di ba? Ang, ang alcohol, antiseptic. Antiseptic. The ultimate, infinitely greatest antiseptic of all. The blood of the Lord Jesus Christ. And then ang pangalan niya, di ba? The name above all names. Every knee will bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father. So, panindigan natin yan, and we have to declare that the, by the blood of Jesus, hindi lang na my sins are forgiven, washed away, cleansed. It's not just that I am covered by the blood of Jesus, protected by the blood of Jesus, but all demonic powers and principalities, all satanic powers and principalities have already been defeated by the blood of Jesus through the death and resurrection of the Lord Jesus Christ. So, We sit at the right hand of God the Father with Jesus according to Ephesians chapter one and two. We are seated with Christ in the heavenlies, far above all powers and principalities. And we have power and authority that is far above and far greater than all the enemies of God, demons and humans alike. So, eh, talagang ano, i-rebuke natin kasi may mga demonic powers and principalities, mga kapatid. So, ano sila, yung mga dito, ganun pa rin, genocidal. Genocidal. Kaya lang, hindi na sila yung blatant na genocidal, yung hardcore na genocidal. Ano sila? Gradual genocider. Unti-unti. Kagaya niyan nga. Um, pahihirapin lalo yung mga mahihirap. Lalo na yung mga tayo, mga dekolor. Tapos yung mga puti, okay sila. Nakikita mo talaga, hindi masyadong worried yung mga puti. Ang talagang worried yung mga dekolor. Nasisense mo talaga yan. Maski na yung mga puti na liberal o progressive. Uh, Siyempre, yung mga Republican saka yung mga conservative, talaga namang ano yung mga yan? Feeling secure talaga sila. Pero yun nga, maski na yung mga liberal at progressive, mga oposisyon, hindi nga lahat ng Democrat eh totoo, may mga fake. Kunwari Democrat, pero ano sila? Conservative sila. Nagsusuot lang sila ng maskara, nagkukunwari sila. Para kung manalo ang mga Republican, di panalo ang mga conservative. Pag nanalo din ng Democrat, ganun pa rin. Yung mga Anglo-conquistadores pa rin ang namamayagpag. So, iba. Uh, but we have to take authority. Mayroon pa rin silang genocidal spirit, mga kapatid. So we have to take authority. We have to rebuke the devil. We have to insist and persist and uh, reinforce and uh, talagang unrelentingly stand on the truth that by the blood, the death and resurrection of the Lord Jesus Christ, talo na si Satanas, and all authority in heaven and on earth has been given to Jesus Christ. Siya na ang emperor, hari at nagmamay-ari ng lahat.
Not just by virtue of creation, because He is the agent of creation, but also, most especially, because of His life, death, and resurrection for us. His human life, human death, and resurrection for us. Hallelujah. Ah, uh, noon, pag nagbabasa ako ng Bible, lalo na kasi ngayon, hindi ko kailan nagsimula, pero matagal na. Last year pa yata or two years ago. Ang aking theology nagsisimula sa Mark one, tapos you know, Luke three, Luke four, Luke four. And uh, malaking ano sa Bisaya, katingalahan, malaking uh, kagulat-gulat para sa akin. Kagulat-gulat para sa akin at saka striking para sa akin yung ano, talagang ano, no? Nagmamanifest yung mga demonyo sa Israel. Pagka nandyan ang Panginoong Hesus, mamanifest sila. Sabi ko, ba't wala nang ganyan ngayon? Nasaan na yung mga demonyo? Sabi ng Bible, totoo may demonyo, so hindi naman fake yung Bible, di ba? So sabi ko, something's wrong. Hindi yung Bible ang wrong. Nagbago siguro ng strategy yung mga, mga demonyo. Hindi na sila nagmamanifest ng gano'n. Ayun, nagmanifest. Nagmanifest ang mga demonyo. Eto lang si Trump eh, di ba? Malaking manifestation yan eh. Na-booking tuloy sila, na, na, na-expose sila. Dati hindi naman, hindi ko mo alam yun eh. Wala naman ako nakikita. May, may discrimination, may racism, pero hindi ganito na conquistadores talaga, di ba? Gonorrhea talaga. So, nagmanifest mga kapatid. Yung foolishness, sabi ko, ay, ito, hindi na yung mga parang maiskandalo, ay, sumisigaw yung mga demonyo, hindi gano'n. Sumisigaw pa rin, pero ano na, yung anger na sa politika nga, medyo ano na, social na, hindi na yung, ah, I know who you are, you are the, the, the Holy One of Israel, hindi gano'n. Hindi na gano'n, ano na, medyo social na. <laughs> So kaya sabi ko, dati, bakit Ang titigas ng mga puti. Hindi sila tumatanggap sa Panginoon. Hindi nila kailangan ng Diyos. Sabi ng isang pastor sa akin, eh righteous na kasi sila eh. Mababait sila, mabubuting tao yung mga puti. Kaya hindi na nila kailangan ng Panginoong Yesus. Parang hindi ako maka... Ganun ba? Nung una, parang, mm, siguro nga. Pero hindi ako ano eh, hindi ako na, hindi ako na solid tungkol dyan. Eto, magiging honest ako sa inyo ha. Alam ko maraming mag-aano, paangal dito. Pero, nagbabasa ako ng John MacArthur. Pero, something's wrong. Parang, hindi ako nakaka-experience ng anointing ng Holy Spirit pag binasa ko si ano si John MacArthur. Meron pa nga yung isa, yung Balancing the Christian Life, si Charles Ryrie yata ang nagsulat noon. Nung binasa ko yun, naging malamig akong Kristiyano eh. Parang may spirit of ano, may ibang spirit yun na naipasa sa akin na ano, hindi nga, karanasan ko yan. Sumula nun, pagka yung maski nang sinulat ng Christian, pagka may isa yung ano, The Gospel According to the Apostles, yun yata ang title. O The Gospel According to the, yun yata, the, the Gospel According to the Apostles. Nung binasa ko yun, yun, nakaram, nakaranas ako ng ano doon, kay John MacArthur yun. Karanas ako ng anointing ng Holy Spirit doon. Pero yung iba talagang drug, talagang pinipilit ko yung sarili ko na basahin, pero walang unction. Mas ano pa eh, mas matindi pa yung anointing ng mga noon ha, hindi na ngayon. Noon, yung mga libro ni ano, ni Peter Wagner. O, di ba? Marami namang mali si Peter Wagner, pero ang lakas ng anointing noon. Nung noon ha, ewan ko lang ngayon pag binasa ko ngayon. But at that time, siguro depende sa journey ng tao, no? Pero yun nga, yung point being na nakakaramdam din ako noon, parang may spirit of death. Mga, yung ibang mga Protestanteng church, mga Reformed church, nakakaramdam ka ng spirit of, spirit of death. Absent si Lord, absent ang Holy Spirit. Yun, ganun. Absent si Lord, absent ang Holy Spirit. Tapos, manlalamig ka. Kaya nagsisi ako eh. Pero nag, nadinala ko yung mga anak ko sa mga ganon. Marami dito mga, ay, kailangan talaga ng ano, ng revival dito sa Amerika. Diyan din sa Pilipinas din, mga strange fire. Hindi lang yung mga spirit of death ng mga church saka ministries. Meron mga strange fire ng mga church ministries. Ibig sabihin, strange fire. Para sa akin ha.
Akin lang yan. Strange fire. Hindi, para siyang ano, anointed, parang anointed sila, ganun ganon. Pero, hmm, sabihin ko na, wag, wag sasamaan loob. O, yung, yung ano, yung Intercessors for the Philippines, yung mga ganon, ano. Parang, ayun eh, naging ano ako niyan eh. Naging part din ako niyan. Pero yun nga, parang strange fire ang dating niya. So sana nagbago na ang lahat. Kailangan kasi ng ano, both yan, yung uh, doctrinal foundation na solid, saka yung anointing ng Holy Spirit. So, andito na yung bus. Okay guys, I think I have to go. Tingnan natin. Lumapit tayo. So again, spiritual warfare, pero yun nga, ang pundasyon niyan, mga kapatid, eh solid na uh, theological uh, theological foundation, biblical theological foundation. You going? You leaving already? Okay.